Eh, libre na nga, libre naman.
Yung vlogging, oo, yung vlogging naman kasi ngayon, ma'am, 'di ba?
Oo.
Napaka-popular, 'di ba?
Saka mas pabor din naman yun sa estudyante, di ba?
Oh, ikaw ma'am, kung ikaw dumating sa point na ganon na may isang vlogger na sikat na vlogger tapos nilibre ka,
Oo.
wala, may problema ba sa'yo yun or wala?
Wala.
Oh, di ba? Like for example, yan sa'yo, halimbawa. Kaya lang sa ngayon, ma'am, to be honest, hindi kita malilibre kasi ang motto ko nga eh.
Okey lang, kuya. <laughs> Okay lang, kuya.
Pero bibigyan kita ng discount, ma'am.
Eh, wag na kuya, okey lang.
Ha? Hindi, bibigyan kita ng discount.
<laughs> Hindi, okey lang po.
Huwag mong isagad, bawasan mo ng konti.
<laughs>
<laughs> Di ba? Actually, ma'am, ano, nagba-vlog ako. Bago pa lang, bago pa lang. Nanonood ka ba ng mga ano? Mahilig ka rin ba manood?
Nang alin po?
Yung mga vlogging-vlogging, ganyan.
Opo.
Ah. Nagba-vlog-vlog din ako.
Ay, talaga ba?
Oh, kaya lang, ha?
Anong ano mo, kuya? Anong ano mo sa vlog?
Ano, BakbakerongMangyan.
<laughs>
Yeah. <laughs> Kasi nga, BakbakerongMangyan kasi driver ako, nagjo-joyride ako, di ba?
Ah, okey.
Kumbaga, kakagawa ko lang. Ayan. Baka magulat, baka magulat, wala, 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 wala pa, wala pa.
Marami ka ng followers?
Basher, marami. <laughs>
<laughs>
Alam mo bakit ako nababash, ma'am? <laughs> Pag sinishare ko yung video ko sa group, nababash ako lagi kasi yung content ko kasi ngayon na binubuo, ano, yun, kaya tinatanong kita kanina <laughs> kung nakasakay ka na ng libre.
<chuckles> Ah, hindi pa.
Oo. Kaya lang kasi yung content ko naman, estudyante lang at saka yung mga minimum wage lang talaga.
Ah.
Tapos yung mga naka-promo, yun yung mga inaano ko, inililibre ko ng biyahe.
Ah, So, nababash ka?
Oo. Eh kasi nga sabi nila, ano lang, for the views lang yan, ganyan ganyan. Namimili ka ng pasahero mo, <laughs> ganyan ganyan. Tapos, ibabaw tayo ma'am, di ba?
Opo.
Tapos sabi na, kinakancel mo naman yan, ganyan ganyan.
<laughs>
Pero hindi ko kinakancel kasi bawal yun eh.
Oo.
Kumbaga, yung ginagawa ko naman yon pag pasok ko pa lang sa ano sa trabaho. Yung Monday to Friday, yun kasi regular ko talaga dapat alas 7 nandun na ako sa trabaho ko. So, pag alis ko sa bahay, pag may pumasok sa akin na booking, kinukuha ko. Ngayon, pag estudyante or naka-promo, kinukuha ko, nililibre ko. Yun yung kinokontent ko.
Ah, okey.
Ngayon, doon ako nababash.
<laughs> Oo.
<laughs> Di ba? So, sabi nila, ginagamit ko raw yung tao, ganyan, ganyan. Although, yung vlogging, oo, yung vlogging naman kasi ngayon, ma'am, di ba?
Eh, libre na nga, libre naman. Oo.
Napaka-popular, di ba?
Saka mas pabor din naman yun sa estudyante, di ba?
Oh, di ba? Yun yung sinasabi ko sa kanila. Sabi ko nga sa kanila.
Malaking tulong din.
Oo. So, kung ikaw ma'am, dumating sa point na ganon na May isang vlogger na sikat na vlogger tapos nilibre ka.
Oo.
Wala, may problema ba sa'yo yun or wala?
Wala.
O, di ba? Noon.
Saka para ma-encourage din yung iba.
Oo, yun yung gusto kong ano sa kanila.
<laughs> Eh, baka kasi natatakot sila na baka i-implement.
Anong dito tayo, ma'am, di ba?
Opo. Yung siyempre, yung talagang libre.
Anong
Or
ay hindi. Ano naman yun eh. Hindi i-implement.
ano talaga yon? Discount talaga nila yon. Promo talaga yon.
Hindi, ano yun, yung dun sa promo ni Joyride, kanila talaga yon.
Ah, okay.
Pero yung ginagawa ko naman libre or ng ibang tao,
Ah, yung sa'yo naman yun. Yung sarili mo, oo.
sarili ko lang, oo.
Yun.
Oo. Like for example, yan sa'yo, halimbawa. Kaya lang, sa ngayon ma'am, to be honest, hindi kita malilibre kasi ang motto ko nga eh.
Okay lang, kuya. <laughs> Okay lang, kuya.
Pero, bibigyan kita ng discount, ma'am.
Eh, wag na, kuya.
Ha?
Okay lang.
Hindi, bibigyan kita ng discount.
<laughs> Hindi, okay lang po.
Huwag mong isagad, bawasan mo ng konti.
<laughs> Hindi, kuya, okay lang.
<laughs> Di ba?
Pareho lang naman tayo nagtatrabaho.
Oo. At least, yung ano mo, yung comment mo sa kanila, di ba?
Oo.
Actually, naka-vlog talaga ako ngayon, ayun oh.
Ano kayong ano mo? <laughs> Naka-vlog ka.
<laughs> Oo.
<laughs>
Ganun ako magbiyahe, inaano ko, <laughs> di ba?
Ah, okay.
At least, di ba?
Opo.
Hindi nila magets yung mga ganun. Sabi nila, pinagsasamantalahan lang daw ng mga vlogger yung mga tao. Kasi kung isipin mo kasi naman, ma'am, di ba?
Vlog ka pala.
Yung mga vlogger na malalaki, di ba? So, pag nag-post ng video yan, automatic i-income sila. Eh ako hindi. Kasi bago pa lang ako eh, di ba?
Kasi kailangan pang mag-monetize ng views. Oo.
Bago pa lang ako. Kaya sa ngayon pa lang, ginagawa ko na siya. Para if ever man, malay mo naman, di ba?
Oo.
So, kung darating yung point na lalaki, di lahat na lang sila libre, di ba?
<laughs>
Kasi kumikita na ako eh, di ba?
Opo.
Sa ngayon, estudyante lang muna, <laughs> saka senior at saka yung ano, yung mga naka-promo code, di ba?
Yung mga senior.
Yun lang muna ngayon.
<laughs> At least, di ba, kahit pa paano nakaka...
Ah, di ba? Malay mo naman. Oo, yun yung, yan, galing mo talaga, ma'am. <laughs>
<laughs> Hindi kasi sa ngayon, kuya, pag puro reklamo, di ba?
Oo. Oh.
Wala rin naman mangyayari.
Oo, kaya nga eh, di ba?
So, maging thankful na lang.
Oo.
Kahit kaunti.
Saka in-upload yung video, hindi naman dahil ayaw nung customer, pumayag naman, hindi naman, kumbaga, saka hindi naman masama, di ba?
Pumayag. Oo.
Sabi nila, kakasuhan ka dyan, ganyan, ganyan. Hindi totoo yun. Kinakasuhan ka kung, oo, yung video mo, di ba?
Kung unauthorized yung hindi, walang permit.
Pero kung tumutulong ka naman or maganda naman, walang masama, di ba? Mapapahiya ba yung ano, yung estudyante na nilibre mo?
Mm.
Hindi naman, di ba? Siner.
Saka malaking tulong yun sa estudyante.
Oo nga, ma'am, eh. Yun yung isa sa goal ko, ma'am, eh.
Kasi syempre, pang ano na lang yun.
Alam mo yung mga estudyante kasi, di ba? Walang income yun eh, di ba?
Wala. Saka nanghihingi lang din kasi yun sa mga.
Kaya, oo, sa magulang, di ba? Malay mo, one time, ma'am, anak mo, may sakay ko. <laughs> Di ba?
<laughs> Maliit pa anak ko, kuya.
Ha?
Maliit pa. Dito, kuya.
O bakit hindi ba lalaki yun?
<laughs>
<laughs> Lalaki naman yun ah.
Lalaki naman. Matagal-tagal pa.
Oo.
Hindi ko nga inaano na lumaki agad kasi tatanda agad ako.
<clears throat> Oo nga.
Dapat ano lang. Ako kasi may anak na rin ako, ma'am, dalawa.
Ah, okay.
Naggagatas pa yon, 'Di ba?
Ah, ay, mas kailangan mo, kuya.
Oh, kaya nga eh. Pero dahil nga siyempre sa mga diskarte sa buhay, kailangan mong gumawa ng effort, 'di ba? Hindi pwedeng pa tanga-tanga ka lang <laughs> sa kanto. <laughs> Oo, may trabaho ko, nagjo-joyride pa ako, di ba?
Pero mangyayari.
Kailangan natin yun eh. Hindi mo pwedeng ano-ano lang. Yawn, malapit ka nang matulog, ma'am.
Matutulog na po ako.
<laughs> Pagod match na, no?
Opo. Dito na lang, kuya, sa Hana, ano.
Saan? Ah, dito tayo.
Ano pa?
Oh, yan, yan. So, ayan oh, mga basher si ma'am, oh, palong anong ano si ma'am, di ba? Ganun dapat yung mindset, yung nakakatulong. Pero okay lang ibas nila, ma'am, no, di ba? <laughs>
Hindi ba ako doon mababa?
Sorry, ma'am, ah. Hindi kita malilibre.
Okay lang, kuya.
Walang biyahe. Ah, okay naman.
Kaya bigyan mo na lang ako ng 300.
Uy, mukhang ako pa yung ililibre ni ma'am, ah. <laughs>
Okay na kuya, 300.
Magkano ba to? Ah, teka lang. Ah, pahawak muna ako, ma'am. Magkano yan, ma'am?
Thank you po. Ingat po.
Ay, ano, kulang pa.
Hindi, okay na, kuya.
Okay na?
Opo, thank you po. Ingat.
O, sige. Thank you, ma'am, ah. Malay mo next time. <laughs> Oh, so, ay, yan yung sinasabi ko sa inyo mga kabakbak, di ba? So, si ma'am, hindi ko siya nilibre. Bakit? Hindi siya estudyante eh. Hindi rin siya naka-promo code. Tsaka malaki yung income ni ma'am, di ba? So, bawi na lang si ma'am next natin pag lumaki. So, siguro, pwede natin lahat na sila libre, di ba? Walang ano. Gusto niyo buong araw pa babiyahe kung kikita tayo, di ba? Ganun lang ang buhay eh. So, ayun lang mga kabakbak, no? Yung mindset ni ma'am napakaganda. So, sana yung mga basher ko dyan, ha, shout out sa inyo mga basher ko. Salamat. Mga basher ko dun sa group, mga kapwa ko joyride ng babas dyan. <laughs> Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Ingat tayong lahat sa biyahe. At yun, thank you so much kay ma'am. Naku, hindi ko na screenshot. Thank you so much kay ma'am. Ingat siya palagi. Alright?